Ibig sabihin, sinayang mo na naman yung pagkakataon na pwede ka ulit sumaya. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong hahayaang mangibabaw ang takot dyan sa puso mo. Huwag ka ring matakot masaktan. Kasi kapag hindi mo naranasang masaktan, hinding-hindi mo rin mararanasang sumaya. Isa, dalawa, o maraming beses ka man na nasaktan o nabigo sa pag-ibig, hindi dahilan iyon para muli kang matakot na magmahal. Tandaan mo, hindi lahat ng tao pare-pareho. Naloko ka man o nabigo sa nakaraan mo, dapat maging masaya ka. Kasi kahit papaano, napasaya ka naman kahit minsan nung tao at naging parte rin siya ng buhay mo. Hindi nga lang kasing tulad ng iba na may happy ending sa dulo at hindi naging maganda ang idinulot nito. Magpasalamat ka pa rin sa kanya dahil sa pag-iwan niya, tinuruan ka niya ng maraming bagay. Tinuruan ka niya kung paano bumangon at maging malakas. Tinuruan ka niya kung paano lumaban sa bawat kabiguan. At higit sa lahat, tinuruan ka niya kung paano magkaroon ng panibagong pag-asa para muling maitama ang mga mali mo na nagawa mo sa nakaraan mo. At dahil sa nakaraan mo, natutunan mo na may dahilan ang lahat dahil natuto ka na itama ang mga mali. Kaya huwag kang matakot na magmahal muli. Mas maganda kung gagawin mo itong lesson para sa susunod na ika'y magkakarelasyon, alam mo na kung paano mo patatagin ang inyong relasyon. Kasi kung patuloy kang matatakot na magmahal, may posibilidad na maitulak mo papalayo yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. At ang masaklap pa rito, kapag naitulak mo papalayo yung tao talagang nakatadhana para sa'yo. Ibig sabihin, sinayang mo na naman yung pagkakataon na pwede ka ulit sumaya. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong hahayaang mangibabaw ang takot dyan sa puso mo. Huwag ka ring matakot masaktan. Kasi kapag hindi mo naranasang masaktan, hinding-hindi mo rin mararanasang sumaya. Sabi ko nga ng paulit-ulit, walang nagmamahal na hindi nasasaktan. Huwag kang matatakot na muling lumuha at sumubok sa panibagong pag-asa para hindi ka dumating sa point na palagi ka na lang nag-iisa. Tandaan mo yan. God bless.
Iba, hindi ako loko-loko tulad ng iba. Kaya kapag sinabi ko.